Ayan. Lalaki. Lalaki ito. Bali dalawa sila. Saan kaya yung babae? Ayun siya, oh. Uy, ayun yung babae. Ano? Hello mga idol, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Meron naman tayong panibagong vlog ngayon, panibagong video na naman mga idol. Yan, sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At siyempre huwag kalimutan, i-click ninyo ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload natin. So ayan, meron naman tayong panibagong vlog. So sana po panoorin nyo to. At balikan natin yung kubo kung saan po nag-viral at naano natin yung babae, no? So mga idol, hindi po natin alam kung anong mangyayari ngayon. So samahan niyo po ako, no? Update tayo kasi po uh, grabe. Marami palang mga aswang dito mga idol, no? May nakita tayong parang Tarzan nakahubad, no? Yo, pero naano po natin yung mga aswang. So balikan po natin yung kubo kasi po hanapin natin. Kasi po marami po ang nabiktima dito eh. Kaya mag-vlog tayo ngayon dito at hindi ko po alam kung ano po mangyayari. So sana po samahan niyo ako ngayon mga idol sa pag-vlog na ito kasi po ako lang po mag-isa. Ayan, huwag kalimutan po mag-subscribe to Choy Enato Ghost Hunter at pakishare naman po ng ating mga video. So samahan niyo po ako ngayon mga idol. Tara. So ayan mga idol, balik tayo dito ulit. Susubukan lang natin kung meron tayong makita sa bahay o kubo na binabalik-balikan ng uh, magjowa. So ayan ang lugar. Hmm? Parang parang may nag parang may nagsasalita dito. Parang may nagtatago ah. So ayan mga idol, no. Ayan, maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng uh, sumuporta po sa aking YouTube channel. Ayan. So malapit na po tayo mag one hundred K subscribers. At tulungan niyo po ako mga idol sa lahat ng nanonood ngayon, pa-share po ng video at pa-subscribe po sa lahat ng mga hindi pa nag-subscribe at willing po manood ng ating vlog, no? Sa lahat ng willing po na manood. Pero kung ayaw niyo po, okay lang po mga idol. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. So tara, punta na natin yung kubo, no? Baka binalikan ng uh, magjowa at saka bayaran na babae kasi marami daw sila eh. Marami sila at buntis yung babae.
Hahanapin natin dito sa area na to. So tara. Ayan mga idol, sobrang uh, ano, doon no, medyo nakakatakot siya pero okay lang kasi may araw pa eh. Hindi masyadong nakakatakot kasi yung nakakatakot dito yung uh, madilim gabi kasi talagang walang ano, walang ilaw at walang bahay kundi yun lang pupuntahan natin yun na bahay sa area na to. Ano. So shout out sa lahat ng mga uh, sumuporta po sa atin. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. So ngayon, punta na natin yung kubo. So medyo ano muna tayo sa mga gilid-gilid kasi hindi natin alam kung meron tayong uh, ma-encounter na mga kakaibang nilalang dito. Ayan. Ang ganda dito mga idol, sobrang tahimik at talagang mawawala yung ano mo kasi po mahangin siya, malamig, uh, talagang presko eh. Kaso nga lang delikado dito. So mag-ingat. Ayan. Diba? Maganda. Tahimik dito. Ayan, papunta na tayo doon sa kubo. Punta tayo dito. Uy! Ano yun? Parang may mga tao doon, no? Ayan, no? Ang layo. Parang dalawang lalaki. Hala, papunta yata to sa kubo. Parang papunta sila doon sa bahay. Dalawang lalaki, oh. Uy, may tao dito, ah. Uy, baka meron namang bayarang babae. Bayarang babae siguro. Yun, ah, nandun sila. Ang layo, hindi ko ma makita na masyado. Oh. Yun sila, oh. Dalawang lalaki. Hala, baka may mga bayarang babae doon mga idol. Tara. Maging ano naman tayo. Ah, marites. <laughs> Maging marites tayo mga idol para meron tayong ma-capture sa ating vlog. Siyempre, nandito na tayo, di ba? So, ayan.
Oh, biglang nawala sila. Doon, lumiko sa may kubo. Agoy. Nag-ana-ana na naman yan mga idol. Nag-ana-ana na yan. Yan, malapit na tayo. Dalawang lalaki nakita ko. Medyo malayo nga lang, hindi ko masyadong maano yung mukha. Pero papunta sila dito sa kubo. Magtago muna tayo. Siyempre, magmanman tayo mga idol. Ito na si. Ito na tayo sa kubo. Ayan. Ayan yung kubo. Magmanman muna tayo, baka may ginagawa silang kababalaghan dito. Sana yung dalawang lalaki? Lumiko sila dyan eh. Ayan yung bahay oh. Ayan yung bahay. Baka dumaan lang. Uy! Uy! May tao! May tao! May, may nakita ako. May tao mga idol. Dapat hindi ako makita. Delikado ako dito eh. Lapitan natin ng konti. Yun o.
Ayan o. Lalaki. Lalaki ito. Bali dalawa sila. Sana kaya yung babae? Yun siya oh. Uy, yun yung babae. Wala. Yan yung babae oh. Uy, sumunod sa likod. Alam na. Tara, manmanan natin. Yun oh, sumunod yung babae. Alam na. So mga idol, may lalaki yun isa eh. Baka gi, gi, uh, ginawa nila yung ano. Baka nagbabantay yun dito yung lookout. Yung lalaki isa. Dali. Manmanan natin. Nandyan sila sa likod. Bumalik sila ngayon dito mga idol. Ginawa nila tong lodging house. Yung bahay na ito. Bilisan natin. Baka may gagawin silang krimen dito. Hala. Ayan na. Ayan na. Ayan. Magmarites na tayo. Yan o. Ginagawa nila dito.
Yung lalaki. Ayan. Ayan. Grabe yan sila. Ayan o. Ayan o. Napaka-sweet. Yung lalaki. Talagang ginagawa nilang lahat mga idol makapunta lang dito sa area na to. Ayan o. Grabe to ah. Parang ito yata yung babaeng bayaran. Babaeng bayaran mga idol dito. Huwag tayong maingay. Ayan. Nandyan sila ngayon mga idol. Hindi nila napapansin nandito ako ngayon. So, ayan. Tabi-tabi po sa inyong lahat ha. Ayan, binabalik-balikan pa rin dito sa kubo. Ang dami kasi mga babaeng bayaran. Pasintabi po sa inyong lahat dyan. Tabi-tabi. Ayan. Hindi tayo napansin.
Ayan mga idol. Ayan o. Grabe yung lambingan nila ba? Parang L D R yata to sila siguro. Ayan o, parang tapos na yata eh. Oh, oh ayan. Ang bilis ah. Uy, tago, tago, tago. Ayan o, grabe napakamanyak ng dalawa na to. Ayan o. So ayan mga idol. Tayo na humusga. No? Binabalik-balikan pa rin dito sa area na to. So ayan, tabi-tabi po sa inyong lahat. No? So ang kaganapan na ito ay uh, hindi po namin sinasadya kung meron man mga ganito dito. Pero sayang naman po mga idol, kagaya ng sabi ko, nag-vlog kami, siyempre po mag-video na kami para po uh, makita talaga ninyo kung ano po talaga yung ganap dito sa vlog na ito, no? Kung ano mangyayari. So ngayon may nakita tayo dito, binabalik-balikan pa rin ng mga ano dito, mga kabataan ngayon. So pasintabi po sa inyong lahat at huwag niyo masamain kung medyo bastos po o bawal po ito sa mga bata. So pasensya na po kayo mga idol ha. Sana kaya sila. Grabe ah, napaka-agresibo ng dalawa. Tingnan natin. Lapitan natin. Hindi tayo dapat makita. Delikado tayo. Kasi privacy ito ng mga magjowa eh. Ito mga idol. May ginagawa sila dito. Ayan sila. Ayan sila. Nandun sila. Nandun sila. Nag-uusap sila dyan. So ngayon mga idol, hayaan muna natin. No? Hayaan muna natin magbanding silang dalawa. Pero mamaya, kakausapin natin at sitahin natin. No? Kung, kasi, Bawal po talaga yan mga idol sa area na to. Pero siyempre, walang gaanong bahay at tao. Dito nila ginagawa yun. Okay? Kaya nga ang daming nabuntis ng mga kabataan ngayon. So tabi-tabi po sa inyong lahat, no? No, tabi-tabi po sa lahat ng mga viewers. Hindi po lahat, hindi po lahat. Pero uh, may mga iba kasi mga tao na sobrang kamanyakan, no? Yung mga idol doon sila. Nagawa nila dito. Grabe ba? Basa. Ang pinagpapawisan. Uy. Yun sila. <laughs> Yun sila oh. Grabe, napaka-sweet ng lalaki at babae na yun oh. Hindi nila alam nandito ako. Ayan. Grabe. Ibang lalaki yata to eh, kasi mahaba yung buhok sa lalaki. Grabe itong babae, napakalandi ng bata na yan eh. Ayan sila oh. Ayan mga idol. Dito, ginawa na itong lodging house ng mga magjowa dito ba? So ayan, umalis na po sila. Wow, napaka-sweet nila mga idol. Tingnan nyo. Ayan oh. Ang sweet. Ang sweet nila. Paalis na sila. Babalik yan dito. Sigurado ako babalik yan dito para mag, mag ano naman sila dito. Walang bayad kasi dito eh, libre. So ayan. Sana sila. Ah, yun. Nasa malayo na. So ayan mga idol. So ayan po, nakita po natin ha. Walang halong biro po ito. Hindi talaga maiwasan mga idol. Ayun, wala na sila dito. Pati yung lalaki na ano kasama niya, wala din dito. Baka nagtago din, baka naghanap din ng jowa. So marami na po ang nangyari dito mga idol. Tagpuan ito ng mga magjowa dito, no?
Katatapos lang kasi ng Valentine's Day. Baka hindi pa sila siguro satisfied. Sana all. So yun lang po. Sundan natin kung saan po sila pupunta ngayon. No? Baka may, may, baka may mangyari namang patayan ngayon dito eh. Sa area na to. Yan kasi ang madalas ngayon mga idol eh. Tinira. Tapos pinatay. Ayan, wala na sila dito. So ayan. Wala na sila. Ayan mga idol. Medyo tahimik na. Oh. Wala na yung babae at saka lalaki. Parang iba naman yung lalaki kasi mahaba naman yung buhok. Nung una dito, hindi naman yung mahaba yung buhok niya. Baka iba naman siguro yung karelasyon ng babae. Hindi talaga maano mga idol, maiwasan. Buntis pa naman siguro ng mga babae ngayon. No? So yun lang po mga idol. Magmamantay dito at sigurado babalik sila dito. Sigurado ako babalik sila. Magtago muna tayo dito.